Go.
Hello guys, nandito ngayon tayo at bubuksan natin ang alkansya para pamasahe natin pauwi sa Cagayan. Kasi nag-usap na kami ni Missus na kung anong laman nito siyang aking budget. Tara.
Nice.
May papel.
May papel pa ako guys. Yan. Meron pang papel guys oh. Oh, karton. Ito na nga.
Unang gugulong. Guys, ito.
Meron pang karton guys oh.
Eh, pang kukumbansi dito.
Bibilang na tayo guys.
Two thousand years later.
Ay, hello guys, uh, nandito na tayo. Uh, nabilang na natin ang pamasahe na papuntang Cagayan. Ito, naka ano tayo guys, naka
Hello guys.
eight six.
Pupunta kami sa Cagayan.
Nice.
Tapos, pa, pupunta kami sa two days, mamayaan kami.
Kaya makakauwi na tayo sa Cagayan. Yan ang aking panganay na si Sean Tyron, The Flash.
Oo.
Ito yung na ipon namin guys, para ang aking pamasahe. Trip to Cagayan na to guys. See you.
Two thousand years later.
Guys, eh ngayon nga eh papapalit natin yung naipon nating barya na pamasahe natin. Ayan, dala-dala
Nice.
na ni Commander. Papapalit natin sa tindahan para mabuong papel. Kaya guys, tara, samahan nyo kami.
Andito na kami, guys. Malapit na kami. Kaso, andito ma kami sa bahay. Andito yung friends ako.
Ayun nga guys, vlogger na anak ko pala, si Skyler.
Andun.
Skyler.
Sean Tyron pala.